Kapapasok lang pong balita, nag-resign na si Herbert Matienzo bilang Executive Director ng Philippine Contractors Accreditation Board o P C A B. Kinumpirma ito ni D T I Secretary Maria Cristina Roque sa isang text message sa D Z B B. Personal daw ang dahilan ng pagbibitiw sa pwesto ni Matienzo. Matatandaang nadadawit sa kontrobersyal na flood control projects ang P C A B na itinanggi ng ilan nilang opisyal. I-inspeksyonin ngayong umaga ng Department of Public Works and Highways ang isang flood control project sa Bulacan na ginagawa pa rin kahit tapos na dapat nung nakaraang taon. May unang balita live si Bea Pinlac. Bea?
Marias, narito po tayo sa Barangay Sipat, Plaridel, Bulacan. Kasama natin ang D P W H para silipin itong flood control project sa lugar. Kung makikita natin, bahagi nitong dike ay ginagawa pa rin. Ayon sa barangay, extension lang daw ito ng proyekto na nasa tatlong linggo pa lang mula nang simulang gawin. Ayon sa D P W H, may flood control project dito na dapat twenty twenty-four pa natapos. Sa ilalim yan ng kontraktor na Wawao Builders. Isa ang Wawao Builders sa mga nasa listahan ng top fifteen contractors na tinukoy ni President Marcos na nakakorner ng malalaking flood control projects at ipinatawag sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee. Humarap ang kinatawan ng kumpanya sa Senado pero tumangging sumagot sa mga tanong. Marisa, ngayon hinihintay pa rin natin na dumating si D P W H Chief Vince Dizon na siyang mangunguna sa inspeksyon dito ngayong umaga. Yan muna ang latest mula rito sa Plaridel, Bulacan. Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Nakatakdang ilabas ng Department of Justice ngayong araw ang buong listahan ng mga tauhan ng Department of Public Works and Highways at contractors na ipinalalagay sa Immigration Lookout Bulletin. Sila po yung mga sangkot umano sa mga questionableng flood control projects. May unang balita si Joseph Morong.
Dalawampu't anim na individual ang pinababantayan ng D P W H kung lalabas sa bansa batay sa request ni D P W H Secretary Vince Dizon sa Department of Justice. Kasama sa hiniling ng D P W H na Immigration Lookout Bulletin Order sina dating Bulacan District one Engineer Henry Alcantara, dating O I C Bulacan District one Engineer Bryce Erickson Hernandez at O I C Assistant District Engineer J P Mendoza. Ipinalista rin sa Lookout Bulletin ang pinakamataas na opisyal o may-ari ng labinlimang kontraktor na may pinakamalaking na corner ng mga flood control project tulad ni na Alex Abelido ng Legacy Construction at mag-asawang Sara at Curlee Discaya ng Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation. Sinabi na ng mga Discaya na hindi sila magtatago at igagalang ang bulletin.
Ang isa ring contractor na L R T K Builders Incorporated handa rin daw dumalo at magbigay ng impormasyon sa investigasyon ng Senado at Kamara. Sinusubukan naman naming hingan ng pahayag ang iba pang nakalista na madadagdagan pa ayon kay Dizon. May hiwalay na ring request ang Senate Blue Ribbon Committee para ilagay rin sa bulletin sina Alcantara, Hernandez at D P W H Undersecretary Maria Catalina Cabral. Di gaya ng hold departure order, hindi haharangin ang mga nasa lookout bulletin. Pero ipapaalam sa Justice Department kung nasa airport sila o mga pantalan para malaman muna kung may arrest order laban sa kanila. Sa impormasyon ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman Rodante Marcoleta, may mga sangkot sa isyu ng flood control na wala na sa Pilipinas.
Yung mga nagsasabi sa akin na patawarin ko na sila, eh, nasa Amerika na talaga yung iba.
Hindi naman ibig sabihin lumab-, ah, lumabas dahil doon. Merong nandun sa ibang bansa. Eh, ma-, malay mo, baka umuwi naman sila. Hindi naman, hindi ko naman sinabi na nagtago o kusang tumakas. Hindi. Kasi sa impormasyon, uh, inahanap nga kung present sila, may nagsasabing nasa ibang bansa. Yun lang.
Dagdag ni Marcoleta, may mga interesado umanong tumestigo na nagparamdam sa kanya. Ilan sa kanila kontraktor at meron ding taga D P W H. Sa Lunes, ang susunod na pagdinig ng Blue Ribbon ukol sa mga flood control project.
Yung pinakahuli na isubpoena, hindi niya pinakinggan, warrant of arrest talaga ang ano, ang uh, hahabol sa kanila.
Ang susunod.
Sabi naman ni Senador Bato de la Rosa, lahat ng flood control project sa iba't ibang administrasyon dapat imbestigahan. Noong hearing nitong Lunes, sinabi ni Sara Discaya na pumasok sila sa flood control projects mula noong twenty sixteen, panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Alam ko, pera ng bayan yan eh, pera ng bayan yan eh. Hindi, hindi porke during the time of P R R D, i-exempt natin sa investigation. Hindi po pwede yun. Kung gumawa sila ng kalokohan, kahit na panahon pa ni PNoy kasi, noon pa yan, panahon pa ni PNoy sila nag, uh, nagkakuha ng mga kontrata sa gobyerno, di ba? Eh, kung meron sila mga ginawang kalokohan noon, dapat imbestigahan lahat yan.
Pinarerepaso rin ng Pangulo kay Dizon at kay Budget Secretary Amenah Pangandaman ang mahigit eight hundred eighty-one billion pesos na hinihinging budget ng D P W H sa Kongreso. Puna kasi ng ilang senador, pare-pareho ang halaga ng ilang proyekto para sa magkakaibang lugar. Susuyurin din ng D P W H ang mga umano'y ghost project. Ayon kay D P W H Secretary Vince Dizon, personal niyang iinspeksyonin ang mga umano'y maanumalyang flood control project sa mga susunod na araw. Iniutos din ni Dizon na dalawang linggo munang suspendido ang bidding para sa mga proyekto ng D P W H na pupondohan ng lokal na budget para matiyak na hindi maanomalya, kabilang ang pagbibid ng iba-ibang kumpanya pero iisa lamang pala ang may-ari.
Lahat muna pause. Foreign assisted projects will continue.
Kasi yon, kampante tayo na maayos yon dahil nakabantay ang ating mga advisors, ang ating mga foreign funders doon. Yung mga nabid na, na-award na, kailangan yon babantayan natin. At hindi tayo papayag ng ghost, hindi tayo papayag ng substandard.
Nakikipagtulungan naman ng Pasig City Hall at ibinigay sa hindi tinukoy na National Government Agency ang hiningi nitong mga dokumento kaugnay ng ilang kumpanya sa Pasig kabilang ang business permits.
We're doing our own parallel investigations. Ang importante dito, uh, managot ang kailangan managot. Uh, whether they're government officials, contractors, uh, suppliers, um, you know, politicians or uh, career officials.
Ito ang unang balita, Joseph Morong para sa G M A Integrated News.
Nagbabala ang House Infra Committee na posibleng sampahan ng reklamong plunder ang dating pinuno ng First Engineering District Office sa Bulacan na si Henry Alcantara. Sa gitna ito ng pagkakadiskubre sa mga anomalya umano sa flood control project sa ilalim ni Alcantara. May unang balita si Tina Panganiban Perez.
Bago pa pumutok ang issue ng flood control projects, nakapanayam ng G M A Integrated News si dating District Engineer Henry Alcantara ukol sa problema ng mga lubak-lubak na kalsada noong twenty twenty-two. District Engineer pa siya noon ng First Engineering District Office ng Bulacan.
Actually, uh, most of the national roads po namin, ng Manila North Road, ay talaga naman pong uh, medyo heavily damaged na po yan because of the overloaded trucks na dumadaan sa amin.
Tatlong taon makalipas, si Alcantara ginigisa ngayon sa kaugnayan niya sa ilang ghost flood control projects sa Bulacan. Nabunyag pati ang pagkakasino niya at paggamit ng alias para makapagsugal. Sa pagtatanong ng House Infrastructure Committee, inusisa si Alcantara sa kanyang naging karera sa D P W H. Kwento ni Alcantara, natubong Bocaue, Bulacan, engineering graduate siya mula sa University of Santo Tomas. Nagsimula raw siya sa D P W H noong nineteen ninety-four.
Ano pong unang posisyon na hinawakan po ninyo?
I was a, uh, nagsimula po ako job order. Ang item ko po ay uh, laborer one, naging laborer two, naging engineer one. Every six months po because I was a uh, casual employee at that time.
Taong twenty nineteen, naging district engineer siya ng First Engineering District ng Bulacan.
Your Honor.
Sino ang nag-assign sa'yo to be a district engineer?
Uh, the former Secretary Mark Villar, Your Honor.
Secretary Mark Villar.
Yes, Your Honor.
Ano pong ibig sabihin nun? Malakas ka ba kay Secretary Mark Villar o ikaw lamang ay uh, uh, ay Tamang tao na ilagay dyan?
Ah, nag-apply lang po ako, Your Honor.
Bago siya na-relieve, na-promote pa si Alcantara bilang officer in charge ng Office of the Assistant Regional Director ng D P W H Region four A nitong Hunyo. Bilang pinuno ng Bulacan First District Engineering Office, hawak ni Alcantara noon ang labintatlong L G U sa Bulacan, kabilang ang mga bahaing bayan ng Hagonoy, Baliwag, Calumpit at Malolos. Ang kanyang District Engineering Office ang may pinakamalaking project cost sa lahat ng implementing office ng D P W H. Merong four hundred fifty flood control projects. Ang total cost ay twenty-eight point nine billion base sa datos sa Sumbong sa Pangulo website mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five noong panahon ni Alcantara. Sa ilalim ni Alcantara, pinatupad ang Reinforced Concrete River Wall Project sa Barangay Piel, Baliwag, Bulacan na inaward sa Sims Construction Trading. Ito yung proyektong nabuking ni Pangulong Marcos na isa palang ghost project.
I'm getting very angry.
Sa pagtatanong ng House Infrastructure Committee, lumabas na inaprubahan ni Alcantara ang pagbabayad ng fifty-five million pesos sa proyekto kahit hindi ito nagawa. Si Alcantara rin ang pumirma sa dalawa pang kontrata para sa dalawa pang kinukwestyong flood control project sa Bulacan. Isa kasama ang Saint Timothy Construction Corporation ni Sara Discaya at isa kasama ang Wawao Builders.
Kayo po ba nag-propose ng mga projects na ito para ma maisali doon sa N E P ng uh, district office nyo?
Yes, Your Honor.
Yes. So, kayo ang nag-propose. Walang iba kundi kayo.
Yes, Your Honor.
Okay. So, walang politiko na involved dito. Kayo po ang nag-propose na ito.
Yes, Your Honor.
Babala ng House Infrastructure Committee, reklamong plunder ang posibleng harapin ni Alcantara.
As soon as I've seen the documents and I've soon as as soon as I've heard the admissions of District Engineer Alcantara, ang malinaw po sa akin, ang maximum criminal charge na pwede po ikaso kay District Engineer Alcantara sa Sims Construction Trading, yung kanila pong ah, managing officer po doon, ay kaso na hindi po bababa dapat sa plunder. Again, ang project amount po ay fifty-five million. Ang threshold for plunder ay fifty million.
Sa pagharap ni Engineer Alcantara sa House Infrastructure Committee, inamin niyang may pagkukulang siya. Pero hindi ito ubra sa Infracom dahil malaki raw ang papel ni Alcantara sa mga umano'y ghost at substandard flood control projects.
Negligence is going to be his defense in court.
And this is something that we reject. Ikaw yung boss ng opisina. Hindi ba? So you cannot pin the staff down, you cannot pin the ordinary employee down. It was you who was the boss in the district engineering office. Wala hong iba.
Sinisikap pa namin makuha ang panig ni Alcantara. Pagtitiyak ng House Infrastructure Committee, mananagot ang iba pang sangkot sa mga questionableng flood control project.
Hindi lang ho siya fish, no? Baka whale. Yung pong, uh, kasi talagang, ang dami ho talagang mga bagay ho na, ano, na talagang pinakialaman niya eh. Dito po, and syempre, may, may showing pa ho talaga ng uh, yung kanyang lifestyle is really different from, you know, ordinary engineers, ordinary employees of D P W H.
Ang majority leader sa Senado na si Senador Joel Villanueva, dumistansya at iginiit na wala siyang transaksyon kay Alcantara. Pinaplano rin daw niyang magharap ng reklamo laban sa mga nagpapakalat ng mga larawan at video na kasama niya si Alcantara.
Sir, wala kayong transaction with uh, Alcantara?
Never. Never.
Wala kayong transaction?
Ano ba yung transaction? District engineer siya. Lahat ng senador, lahat ng secretary na pumunta sa presidente ng Pilipinas, nandun nakakasama siya. Uh-huh. So, yun ba is an evidence na sangkot? Bakit si Joel lang yung tinuturo? Bibigyan ko kayong lahat ng picture nilang lahat. Bibigyan ko kayong lahat ng video nilang lahat. So, bakit? Bakit ako? Bakit ako? Kasi nagpapagulo sila. Gusto nilang guluhin.
Kaugnay naman ng nabunyag na pagsusugal ni Alcantara kahit bawal sa mga taga-gobyerno, nagpaalala ang Malacanang.
Alam po nila yan. Hindi na po sila dapat pagsabihan. Kahit po yung online gambling, hindi po pwede. Bawal po yun. So, malalaki na po sila. Responsibilidad nila yan na dapat maging matino silang public official.
Ito ang unang balita. Tina Panganiban Perez para sa G M A Integrated News.
Absolutely preposterous o malaking kalokohan. Yan ang sagot ng Malacanang sa sinabi ni Vice President Sara Duterte na kayang tapusin sa isang araw ang investigasyon sa flood control project sa bansa.
Kung, kung seryoso lang talaga ang presidente, tapos na yan, isang araw lang. Matuturo niya lahat ng may kagagawan ng ano, korupsyon sa budget.
That is absolutely preposterous. Ang Pangulong Marcos Junior, hindi po siya nagsasagawa ng investigasyon ala Tokhang way.
Preposterous.
Nirerespeto ng Pangulo ang due process. Kung isang araw lang po dapat ito na imbestigahan, sana po ay ito ay kanyang nasuggest noon sa kanyang ama na maraming ghost project.
Ipinakita pa ng Malacanang ang isang artikulo kung saan binanggit ni Nooy Pangulong Rodrigo Duterte na talamak ang ghost project sa Department of Public Works and Highways.
Sa isang briefing noong November five, twenty twenty, sinabi ng dating Pangulo na pinaiimbestigahan niya ang umano'y ghost projects na anyay pinakamalaking source ng korupsyon sa D P W H. Gayunman, sabi ni Castro, walang nagawang solusyon ang dating Pangulo.
Taas baba raw ang presyo ng karneng baboy sa pagpasok ng ber months. Bago mag-add to cart, price check muna tayo at live mula sa Marikina, may unang balita si E J Gomez. E J?
Iga, nasa ikaapat na araw pa lang tayo ng September. Kapag ganitong kapapasok ko kasi simula lang ng Ber months, uh, maraming items ang kalimitang uh, tumataas ang presyo, gaya na lang ng baboy. Chinek natin ang latest na presyuhan dito sa Marikina Public Market.
Tuwing madaling araw namimili sa palengke ang pamilya ni Thelma. Ngayong araw, gumastos daw siya ng six hundred sixty pesos sa mga pinamili niyang baboy, nalulutuing adobo at sinigang para sa kanyang pamilya. Ramdam na raw ang bahagyang pagtaas ng presyo ngayong nagsimula na ang ber months.
Isang linggo lang yun. Pinanguulam lang namin araw-araw. Ang presyo ng baboy, okay lang, okay naman ho. Eh, tumaas naman ng konti, trenta ho.
Sabi ng tinderong si Rexter, taas baba raw ang presyo ng karneng baboy nitong mga nakalipas na araw.
Maganda yung presyo ngayon na baboy ngayon kasi hindi masyadong tumataas, bumababa pa. Mga limang piso lang ano. Susunod-sunod na buwan yan, madam, tataas na yan. Sana hindi pa tumaas para maganda-ganda pa yung paninda natin. Kasi matumal, tapos mahal pang baboy, wala na.
Ang kada kilo ng liempo rito sa Marikina Public Market nasa three hundred sixty pesos hanggang three hundred ninety pesos ngayon. three hundred pesos to three hundred twenty pesos naman ang iba't ibang klase ng laman. Ang ribs aabot sa three hundred thirty pesos ang kada kilo, habang ang pata mabibili sa two hundred sixty pesos. Ang kasambahay na si Ninita namamalengke ng dalawang beses sa isang linggo. Medyo nag-a-adjust na raw siya ngayon ng budget.
Baka mga next month o next week, baka po tumaas. Sana po ma'am, huwag tumaas para sakto lang sa budget pagdating ng December.
Igan, sabi pa ng mga nakausap nating nagtitinda dito sa Marikina Public Market, okay naman daw sa ngayon yung supply na nakukuha nila. Pero sa mga susunod na buwan daw, posibleng tumaas ang presyo kada kilo ng baboy mula limang piso hanggang sampung piso. At yan ang unang balita mula rito sa Marikina City. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Nag-aabang na ang tsuper sa Quezon City para makabili ng twenty pesos kada kilong bigas. At yan ang unang balita live ni Alan Gatos ng Super Radyo D Z B B. Alan?
Igan, masaya mga tricycle driver dito sa kanilang terminal sa Old Capitol Site na mapapasama na sila sa mga makakabili ng twenty pesos kada kilong bigas. Ito'y matapos na inanunsyo ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na umpisa sa September sixteen ay sisimulan na ang pagbebenta ng twenty pesos kada kilo ng bigas sa kanilang sektor. Ayon sa ilang tricycle driver, malaking tulong ito sa kanila. Malaki nila ang kanilang matitipid lalo pat hindi naman malaki ang kanilang kinikita sa pagpasada ng tricycle. Sa ngayon kasi mahal ang kanilang nabibiling bigas sa palengke na kadalasan ay umaabot ng fifty pesos kada kilo. Nakikipag-ugnayan na ang D A sa Department of Transportation para matukoy na ang mga benepisyaryo. Sa ngayon ay lima ang tinukoy na pilot area para sa pagsisimula ng bentahan ng murang bigas. Igan?
Maraming salamat, Alan Gatos ng Super Radyo D Z B B. Kinumpiska ang lisensya ng ilang motorista sa Maynila dahil sa iba't ibang paglabag sa batas trapiko. May unang balita live si James Agustin. James?
Igan, good morning. Umabot na sa labing dalawang driver yung natikitan sa inspeksyon ng S A I C ngayong umaga dito po sa lungsod ng Maynila. Maaga nagkasa ng inspeksyon ng Special Action Intelligence Committee for Transportation o S A I C sa Quezon Boulevard sa lungsod ng Maynila. Sunod-sunod na pinara mga pampasaherong jeep. Wala naman nakitang paglabag sa unang tatlong jeep pero ang isa, depektibo ang lahat ng ilaw. May dalawa ring jeep na pudpud na ang mga gulong. Ang mga pasaherong naabala bumaba na lang para makalipat ng masasakyan. Pinahinto rin ng isang U V Express na hindi nakasuot ng seatbelt ang driver. Hindi rin pinalampas ang isang motorcycle rider na walang suot na helmet ang angkas nito. Habang ang isang motorsiklo ay tatlo ang sakay, kabilang na ang isang bata. Kinuha ang lisensya ng mga driver at inisyuhan sila ng Temporary Operator's Permit o T O P. Ang mga jeep naman ay tinanggalan ng plaka.
Nagpaparecap pa po yung may-ari. Ngayon, papalitan na po yan, eh, sir, eh. Kaso lang, wala, nandun pa sa recap, recapping.
Po sa mga passengers, students and workers po, sobrang laking abala po, lalo na sa mga maagang nag-work. Pero sana rin may part din sa mga, ah, paano ba to, driver or operators na i-check or i-monitor mabuti yung jeepney so that hindi maabala yung mga commuters po.
May mga natanggap po tayo mga reklamo galing po dun sa ating mga kababayan na sinasabi nga po maraming pampublikong sasakyan na dumadaan dito po sa kahabaan ng Quezon Boulevard na napapansin po nila hindi ligtas na pumasada sapagkat may mga problema po o may mga depektibong parte yung kanilang mga sasakyan.
Samantala, Igan, nagpapatuloy ngayon yung inspeksyon ng mga operatiba ng S A I C. Yung mga jeep naman na tinanggalan ng plaka ay subject for actual inspection sa L T O Central Office sa Quezon City. Yan ang unang balita mula dito sa lungsod ng Maynila. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
All right, the stage is set para sa professional wrestling debut ni Sparkle artist Rocco Nacino.
Wow, nire- ang galing naman.
Gal, di ba? Nireveal yan ng Filipino Pro Wrestling sa kanilang social media accounts. Makakatapat ng Encantadia Chronicles Sang'gre Star sa wrestling arena si Tiago the Gym Bro Santiago sa September fourteen. Last April, nang iprank ni Rocco ang wifey niyang si Melissa na mag-cameo ang aktor sa wrestling match ng F P W.
Grabe naman, tinawag ni Rocco na priceless ang reaction ni Melissa sa pakulo niyang birthday drama.
Oh.
Kilala si Rocco sa pagiging sporty na marunong sa jiu- jiu-jitsu, mixed martial arts at iba pa.
Ah,
Sa kanyang vlog, shinare ni Rocco na gusto daw niyang pasukin ang professional wrestling.
cute. Why not? Kaya. Samantala, another pogi reinforcement ang napapanood sa G M A Prime Action Series na Sanggang Dikit for Real. Ready for action na si Sparkle star Allen Ansay na gumaganap bilang Police Corporal Alan Matibag na assigned sa undercover mission kontra droga sa serye. Siya ang kapalit ni Police Corporal Wilbert Mariano, played by Will Ashley.
Kasangga ng karakter ni Allen, ni Allen si Sparkle Talent Matthew Uy na gumaganap bilang Vince. Abangan yan gabi-gabi sa G M A Prime ang Sanggang Dikit for Real, eight fifty p m.
Mga kapuso, tumutok lang po sa mga ulat ng Unang Balita para laging una ka. Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube.